Yo, what up mga ka-all goods? Kumusta kayo? Aky Kabuhat nagbabalik. Kasama ko si Commander. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng spaghetti overload. Hindi lang to basta spaghetti, may halong pagmamahal to. Kaya tara, simulan natin to. Let's go! Yan, may bawang at sibuyas tayo dyan. Tsaka Knorr pork cube. Gagamit din tayo ng cheese at any brand eh pwede. Bell pepper, carrots, hotdog yan, hiniwa-hiwa na namin. Giniling at yung sakto lang pang 1 kilo. Corned beef at any brand eh pwede. Meron din tayo ditong all-purpose cream. Alaska Evap, Reno, goods na yan, ganyan kalaki. UFC ketchup, UFC, baka naman, char. <laughs> Spaghetti sauce na Del Monte. Siyempre, ang hindi pwedeng mawala, ang spaghetti pasta. Daing sangkap, no? Overload sa sarap kasi itong gagawin natin. Yan, maglalagay lang tayo ng dalawang mangkok na tubig. At takpan natin at papakuluan lang natin ng konti. Tapos, pag kumulo na ng konti, eh pwede na yan. Maglalagay na tayo ng konting mantika at konting asin. Tuloy lang natin ang pagpapakulo. At dahil kumukulo na nga yung tubig, eh pwede na natin ilagay yung pasta. Puputulin lang yan ni Commander sa gitna kasi medyo mahaba yung pasta. Bali, 1 kilong spaghetti pala yung lulutuin namin. Halu-haluin lang to ni Commander para mabilis lumambot yung pasta. Hindi rin dumikit sa kawali. Pagkakataon nga na to eh, malambot na yung pasta. Isi-set aside muna natin. Ilagay na muna natin siya sa malinis na lalagyan. Pagkatapos nga nun eh, yung sauce naman ng spaghetti ang lulutuin namin. Yan, magigisa lang tayo ng bawang dyan. Isunod naman natin tong sibuyas. Gigisahin lang natin siya ng mabuti. Dahil golden brown na nga siya, gigisahin naman natin tong giniling. Halu-haluin lang natin to para mabilis din maluto. After nga nun, nilalagyan ko lang to ng isang plastic ng pamintang durog. Tapos lalagyan ko na rin siya ng Knorr pork cubes. Mekos-mekos lang ulit natin yan, insan. Para mabilis madurog yung nilagay natin pork cubes.
Tama na.
Tapos tatakpan natin yan, lutuin lang natin yung giniling.
Go.
Dahil luto na nga yung giniling, eh lalagay naman natin tong hotdog. At halu-haluin lang ulit natin to nang sa ganun eh mabilis maluto yung nilagay nating hotdog. Next ko naman na ilalagay itong carrots.
Haluin mo mabuti. Ayun, sa gilid-gilid eh.
Next ko naman na ilalagay itong bell pepper. Bali optional lang po ito, pwede din po kayo hindi maglagay. Isusunod ko naman ilagay itong corned beef. Any brand, eh pwede. Depende po sa inyo kung gaano kadami din ang gusto nyong ilagay. Pero sa akin, goods na yung ganyang kadami. 1 kilo lang naman to eh. Okay, next naman namin ilalagay itong spaghetti sauce. Bali 900 grams tong ilalagay namin. Sakto lang to sa 1 kilo na spaghetti. Maglalagay din ako ng tubig dito. Bali pupunuin lang natin yung nilagyan ng sauce kanina. Okay, imekos-mekos mo ulit yan, insan. Tapos takpan lang natin siya at lutuin lang ulit natin. Habang niluluto natin dyan, eh maglalagay na ako dito ng Reno. Paglalagay naman po ng Reno, eh optional lang po to. Rin po kayo, hindi na maglagay. Pero dahil overload nga ito, gusto ko, mas masarap. Kaya maglalagay kami. Halu-haluin lang po ulit natin to. Isusunod ko naman tong ilagay itong ketchup. Pagkatapos nga pong mailagay natin yung ketchup, eh halu-haluin ulit natin to. Paglalagay naman po ng ketchup, eh depende po sa inyo kung gaano kadami gusto nyo. Maglalagay na rin po ako dito ng isang kutsarang asukal dito, kalahating kutsarang asin.
Adjust na lang kamo yung lasa.
Maglalagay na rin po ako ng cheese dito. Bali yung paglalagay din po ng cheese, eh depende rin po kung gaano kadami yung gusto nyong ilagay. Halu-haluin lang ulit natin to nang sa ganun eh mabilis matunaw yung nilagay natin yung cheese. Dahil luto na nga yung sauce na ginawa natin, eh pwede na natin tong ilagay yung pasta. Yan, halu-haluin lang ulit natin to. Mga ka-all goods, medyo matagal tong lutuin pero worth it naman pag naluto. Promise, hindi kayo magsisisi pag niluto nyo to. Sobrang sarap nito. Sigurado ko, puro masarap ang sasabihin nyo kapag gantong process ang ginawa nyo sa pagluluto ng spaghetti nyo. So ayun, finally, luto na ang ating overload spaghetti. Grabe, itsura pa lang, maglalaway ka na. Perfect din tong lutuin lalo na pag may bisita kayo o kaya may okasyon sa inyo. Okay, itabi na muna natin at magluluto naman tayo ng toppings niya. So ayun, nagpainit lang ako ng kawali at ilalagay ko lang tong ang latang Alaska Evap. Tapos maglalagay lang ako ng 2 kutsarang harina. Halu-haluin ko lang to hanggang sa matunaw yung nilagay nating harina. Kapag ganito na yung texture niya, ilalagay naman natin tong all-purpose cream. Bali, uubusin na natin to lahat. Halu-haluin ulit natin to hanggang sa matunaw yung nilagay natin. After nga nun, eh, maglalagay naman ako dito ng cheese. Bali, hiniwa-hiwa lang namin ng maliliit yan para mabilis matunaw yung cheese. Tapos maglalagay lang ako dito ng konting asin, kalahating kutsarang asukal. Pre, tikman nyo na rin kung sakto na ba yung lasa. Sa pagkakataon nga na to, eh, luto na to, pwede na natin siyang hanguin. Toppings na natin yan. Alam nyo ba, isa din to sa magpapasarap sa niluto nating spaghetti. Promise, di ako mapapahiya sa inyo kapag gantong process ang ginawa nyong luto.
Okay, finally, ito na yung niluto nating spaghetti overload. Promise, masarap to kasi may halo to ng pagmamahal. Medyo matagal nga lang itong lutuin pero solid naman kapag naluto. Wow, panalo talaga, masarap. Sabi kahit araw-araw ko tong kainin, di ako magsasawa talaga. Sana po ay may natutunan kayo sa simpleng pagluluto namin mag-asawa. Kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Paki-follow na rin po ang page namin. Favor naman po, paki-comment naman po kung tiga saan kayo para alam po namin kung saan nakakarating ang video na to. Sobrang goods, quality. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video na to. Maraming po salamat sa panonood. At ingat din po kayo palagi. Kabuhat with my commander. Peace out, all good.